Nung time po na ako ay nasa fish market, ano, ang laki po ng yellowfin. Ito po yung kuwan, yung pinaputol ko ang ulo ng yellowfin. Ayun. Ito po yung tindero na kaibigan natin. Kakunti po yung isda. And then yung salmon na binili natin. <laughs> Ayan, pinagpilian na po namin yan. <laughs> Ayan guys, daming isda guys. At halina kayo at mamili dito sa Jubail Port Fish Market. Ayan. Ayan, sa lahat po na may gusto ng pusit, baka pumuslit, siya, delikado at mabuntis, ha? Ayan, ingat, ingat po. Ayan, napakaganda po ng ihaw nito, no? Talakitok. Ganda, grabe. Ayan, thank you, thank you for watching guys. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng mga gustong mamili dito sa Jubail Fish Market. Ayan. Ayan. Oh, mura-mura na po mga isda na to, ano, at sariwa. Ayan, kung gusto niyo ng sariwa, ayan, maghanap ng isang fresh na fresh. <laughs> Ayan, maraming maraming salamat po guys, and thank you, thank you for watching guys, for Oyhe Vlogs. Ayan, thank you.